Ay, parang ano, inispa, parang kinutsilyo yung gulong ko. <laughs> Tumatakbo ko ganyan eh.
Putang na mataba pala to. Mataba pa bumaon.
Subukan mo hanginan, boss.
Hindi na kaya ko yun. Matatapon yung silan.
Hindi, subukan mo muna, boss. <laughs> Okay lang kahit di kayanin, basta ma- masubukan.
Matatapon na yung silan dito, sir.
Ha?
Matatapon na yung silan.
Ano na?
Tatagas na yung silan.
Oo.
Yes!
Dali, dali tayo dito sa ano. Ang laki ng bakal ito.
Oh my God!
Kung kumayos. Ito, to, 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 yan. Mukhang magbabaklas muna ako. Ayaw daw ng luto to. So papalit tayo ng gulong nito, mga Happy New Year nga. <laughs> Sama kita sa vlog ko, boss, ha. Ayan. dose, tapos G's. Ito dalawa. Para baklas muna to. Para lumuwag. Dito ako na ano mismo eh. Tapat ninyo. Pag ganun ko, pumutok. Ewan ko kung narinig nyo kanina. Aso, feeling close ah. Mga anggat pa. Dito tayo sa may batasan. Ah, ano nga ba tawag ito? B I R Road ba tawag dito? Para mahugot yung gulong. Oh, may papel pa. Para mahugot yung gulong, baklas tong wire dito sa controller. Dumi. Ayan, hindi na namin kinalas sa controller, pero lulutuin na lang dito.
Yes!
Ayan ni Kuya eh. Balik ko na to. Cover na natin. Uh, sikwat na lang talaga to. No choice tayo. Ayan, may tire sealant tayo nilagay. So, mabubulcanize na to. Naabutan tayo sa kalsada, kaya wala tayong choice kundi pa-vulcanize muna para makauwi. Luto na lang kasi alam niyo naman China yung gulong, bibitaw din to, kaya kailangan luto. Sa laki, hindi nakakayanin ng pasak. Ayun, so shout out sa Dwayne Vulcanizing. Si Kuya kanina ayaw niya, hindi niya daw kaya. O ayun, challenge ko siya. <laughs> Ayan na itsura po natin ngayon. Ah.
So, ito na siya. Yan na yung finished product ng ano. Wasak, diba? Ay, mag focus, ayan. So, ayan na po yung nabutas kanina. So, kailangan na talagang palitan to. At least nakauwi lang tayo, diba? Yes.